Okay mga kaibigan, atin ang West Philippine Sea. Yan, wala nang intro-intro, rektahan na agad mga kaibigan. Duterte, China, at yung mga propagandista nila, mga idol, yan yung mga DDS na mga trolls na yan, yung mga senador na kaalyado ni Duterte, at maraming marami pang iba na kapag ka ang usapin ay pakikipaglaban natin sa ating karapatan sa West Philippine Sea, ang sagot agad nila, gera. Gera daw, gera, gera. Bibigyan ko kayo ng example ha. Mga kaibigan, ang China takot din yan. Okay? Eh yung conflict nga nila dyan sa kapitbahay din nila na India eh. Yung naghahampasan pa yung mga sundalo nila ng yantok. Nauwi ba sa gera? Hindi. 'Di ba? Itong Vietnam, 'di ba meron din silang conflict sa West Philippine Sea, mga kaibigan, o sa South China Sea, mga kaibigan. Ito pong Vietnam, maliit na bansa, hindi ganun kayaman na bansa. In fact, third world country din, mga kaibigan. Pero pumalag, nakipagpalitan ng putok ang kanilang hamak na mga sundalo sa China. O ano ngayon yung China? Hindi nakapambuli. Bakit po tayo ganyan ngayon? 'Di ba? Bakit po tayo ginagaya? Kasi nung nakaraang administrasyon, himod lang. O tama, himod lang kahit anong gawin ng China, okay lang yan. Eh ngayon, yung presidente natin matapang, lumalaban o nangaharas ngayon yung China kasi takot sila. Ang US at iba pang mga Kakampink bansa, kaalyadong bansa ng Pilipinas, ay nakikipag-alyansa na, gumagawa ng mga military exercises. Nape-pressure ngayon ang China, mga kaibigan. At saka shoutout lang sa ilang senador. Lalo na shoutout po kay Senador Robin Padilla kasi nung nakaraang eleksyon, Senator Robin, binoto kita eh. Bakit? Saan mo na-win yung puso ko? Dahil parehas tayo, gumanap tayong Andres Bonifacio eh, sa isang dula, 'di ba? Ngayon, parang ang pakilala mo nun eh, parang kang makabagong Andres Bonifacio at tapang at tao ipagtatanggol ang soberanya ng Pilipinas. Bakit po ngayon, pag-usapin ng China, si Presidente Marcos, sasabihan mo pang, ang tapang nyo naman, Presidente, napakatapang naman ng Presidente natin. Naturalmente, kung pinag-uusapan ng soberanya po ng ating bansa, kailangan maging matapang po tayo. And again, sa mga apologists po, mga kaibigan ni Digong, sa mga DDS trolls, at sa mga maka-China, mga ano na, nabili na ng China, para sabihin nyo lagi, ay kasi gera, oh, ikaw lumaban sa gera. Hindi po yan agad gera, mga kaibigan. Unang-una, iniisip po ng China ang nangyari sa kaalyado nilang bansa na Russia. O, anong nangyari? 'Di ba? O, nung ginera po nila ang Ukraine. O, ano pong nangyari? O, pinilay po sila ng United Nations. Yung mga resources po nila, walang pumapasok. O, backdoor ang datingan. O, sino pong nahihirapan? Yung bansa din po nila. Ganun po ang laban. Do you think pagka ginawa yan ng China, mga kaibigan, hindi aalma ang mga ibang bansa?
Mga kaibigan, at hindi sila papatawan ng mga sanction ng UN, mga kaibigan. Yan pong China na yan, ganyan yan dahil nasanay sila nung nakaraang administrasyon na kahit anong pambubuli, kahit anong pambobomba ng tubig, mga kaibigan, at kung ano-ano pa ang ginagawa. 'Di ba yung nakakagigil yung isang sundalo natin, naputulan po ng thumb. 'Di ba? Mga kaibigan, kung kayo, mga duwag kayo, ano pong sinabi? Huwag kayong kumanta ng Lupang Hinirang, ha, mga duwag na mga DDS. Anong sabi sa ano, sa awit na Lupang Hinirang? Anong sinasabi dun sa ano, sa huling parte? Aming ligaya ng pag may mga api, ano? Ang mamatay ng dahil sa'yo. Anong ligaya namin na may mga api kagaya ng ginagawa ng China ang mamatay ng dahil sa'yo? Ano pong sabi ni General Luna? Mas maigi pang mamatay sa pakikipaglaban kaysa makapagkompromiso sa mga dayuhan. We are not saying that we are pro-war. We are not saying na pumunta po tayo sa giyera, mga kaibigan. Ang sinasabi po natin, let us all stand up, mga kaibigan, against the bullying of China. Hindi yung mga senador sasabihin pa, pabayaan na lang, umiwas na lang. Ano kayo? Oh. 'Di ba? Yung isa diyan, vice presidente, no comment. Oh, 'di ba? Tapos yung mga na-brainwash na din ng mga DDS, ng mga trolls, sasabihin lang, oh, sige nga kayo nga lumaban na. Eh bakit nung war on drugs ang tatapang nyo? Tama? Eh bakit ngayon pakikipaglaban sa sarili nyong bansa? Hindi naman natin sinasabi makipagpalitan agad tayo ng bala ng baril. Hindi naman ganoon eh. 'Di ba? Let us stand firm as a nation para po tutulan natin ang ginagawa ng China eh sa ginagawa po ng mga Duterte na talagang parang himod po sa China. Ano pong ano natin diyan? Makukuha natin diyan? 'Di ba? At least po ang administrasyong Marcos ay tumatayo po, mga kaibigan, at nakikipaglaban para po sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Comment down below, what do you guys think? Marami pong salamat. Ako po si SilverVoice TV, mga kaibigan. Lagi po tayo maging mapagmatyag at huwag po tayong madadala, mga kaibigan, dito po sa propaganda ng China, ng dating administrasyon, dahil yang mga yan, may pinaplano po yan. Maraming pong salamat, SilverVoice TV. Magandang gabi.